Hi guys, Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Okay guys, ngayon uh, si Taurus, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading, ano? At uh, alamin natin yung iyong romantic life, okay? Kung paano mo malalampasan yung takot mo, insecurities mo, at uh, kung ano bang hakbang na maaari mong gawin para maging open ka sa pag-ibig at sa bago mong relasyon, ano? Tsaka yung kasalukuyan mong hindi nakakita, yung paghahanap mo para sa isang romantikong uh, buhay, romantikong uh, kapartner, ano? So, alamin muna natin ang iyong enerhiya, ano? <laughs> Ang liliit ng baraha natin, ano? Pasensya na. Fish. <laughs> Ang liit kasi ng ating baraha. Pasensya na. Fish. Rider. Rider. Alam mo, nakakita ko sa'yo <laughs> dito. Diba may payong, tapos eto may kabayo nakasakay. Eto nakatitig siya sa'yo. So itong person mo, or maaaring ikaw mismo, ano, kasi enerhiya mo naman to, gusto mong dalhin ang inyong samahan sa susunod na yugto ng inyong relasyon. Yan ang nakakita ko dito sa barahang ito, ano. Like, for example, uh, kung dati nagchat-chat lang kayo, ngayon gusto mo mas malalim na. Hindi lang basta chat, or kung yung chat nyo is uh, five minutes, ten minutes, gusto mo pahabain. Mas lalong lumalim ang inyong mga uh, pagkakakilanlan. Gusto mong lumalim ang inyong uh, usapin, paano bang pinag-uusapan nyo, hmm, kumpara sa dati, ano. Kung yung iba sa inyo, L D R kayo, gusto mong mag-spend ng time para makapag-bonding, mga ganyan, gumawa ng oras para makilala ang isa't isa, magkita. Hmm. Yan ang mensahe na sinasabi ng baraha sa iyo. Express your love. Go ahead and make the romantic gesture.
Trust. This, this situation is calling for you to have faith. Taurus, um, kung makakita mo ang iyong sarili ano, sa isang bagong relasyon, tingin ko sa'yo, kailangan mong tiyakin na lumikha ng isang matibay na pundasyon. Hmm. Or isang matibay na pundasyon. Kasi meron tayong trust dito. Express your love. Hmm. Kailangan pagtibayin nyo para mas lalong uh, yung magiging relasyon nyo dito is matagalang commitment. Alam mo yun? Hmm. Kung ikaw ang Taurus na committed na, committed na sa relationship, ano, sa isang relasyon, ano, then masasabi ko, ito ang maaaring maging isang magandang sandali, panahon, oras para sa iyo, ano, para makita mo kung ano ang iyong layunin, pareho kayo ang inyong mga layunin, ano, just like na uh, bilang mag-asawa, ano, magtutulungan kayong dalawa. Siyempre, eto, tingnan mo naman, uh, actually, lahat naman ng baraha, eh, ang ganda ng ano eh, oh. Magtutulungan kayo, iintayin ka niya, iintayin mo siya, susunduin ka niya, yung ganun ba? Magtutulungan kayo kung ano mang uh, sitwasyon ng meron kayo, ano. Hmm. Kung ano yung pareho niyong gusto, layunin, dreams, goal sa buhay, gusto niyo ma-achieve. Pero para magawa niyo yan, ano, kailangan niyo ng communication. Yun ang key. Yun ang keyword niyo dito, ah. Hmm. Kasi dito, di ba, nakalagay, this situation is calling for you to have faith, trust, di ba? Express your love. So, kailangan dito, communication. Kung wala kayong communication, hindi mo ma-express yung love mo sa person na to, di ba? Hmm. So, yan ang pinapahiwatig sa'yo ng baraha. Yung iba sa inyo, ikaw siguro ang Taurus na nagta-travel, nag-e-explore, ano? Hmm. Nagta-travel, nag-e-explore, ah, ano pa ba? Naghahanap ka siguro ng something new. Lalo na kung single kang Taurus, ano? Malamang mga bagong lugar ang pinupuntahan mo. Hmm. Baka yung iba sa inyo sumasali kayo sa charity. Hmm. Talaga naghahanap kayo dito.
Alam mo, meron dito mga bata nakakita, ano? Maaaring yung iba sa inyo, uh, lumaki siguro kayo ng malaki ang pamilya nyo, no? Yung maraming kapatid, ano? Uh, siguro yung iba sa inyo, Taurus, kayo ang nag-aalaga ng uh, mga kapatid nyo, kaya sanay na kayo sa bata, ano? Dito ko nakakita. Meron kayong ugaling mapagmahal. Hmm. At yung, at yung ganyang klaseng enerhiya mo, uh, kung, kung totoo, heart chakra mo is open, ano? Mapagmahal kang tao. So, malamang na naghahanap ka rin. Yan ang hinahanap mo sa isang person, yung mapagmahal. Hmm. Meron ka siguro ma-attract din na ano, na ganyang klaseng tao. Sabi ko kanina, communication is the key. Ayan na, throat chakra ang lumabas sa inyo, no? Alam mo, nakikita ko sa'yo, Taurus, hindi ka pa sapat na heal. Hmm. Kailangan mo pa ng healing process. Sacral chakra. Actually, reverse yan lumabas, ano? Hmm. Ito ko nakakita na hindi ka pa totally heal. Kailangan mo pang magpatawad. Kailangan mo pang, uh, kailangan nyo pang magkapatawaran. Maaaring iba sa inyo, no? Sa paghahanap niyo ng romantikong kapartner, ano? Kung kayo ang Taurus na nagkaroon ng alitan, ano? Uh, meron kang karelasyon, ano? Or asawa, ganyan. Ah, kahit manliligaw, ano? Hindi pa naman, ka, baka M U, ganyan, ano? Nakikita ko naman sa inyo na magkakaayos kayo dito. Jewel within a teardrop. Hmm. Kahit gaano pa yung uh, anong klaseng, ang tawag dito, uh, alitan ang nagkaroon kayo. Nakakita ko na mag, meron kayong uh, pagkakaayos na magaganap. At yun ay dahil din naman sa kagustuhan nyo rin naman, ano, magkaayos kayo, no? Hmm. Malamang na iba sa inyo magkakaroon kayo ng closure. Hmm. At Taurus, ano, kung hindi mo nakakita ang mga ganyang kaganapan, ah, I'm sorry, naku, muntik ko nang maano yung ano ko dito. Kukuha ako ng isang card eh. <laughs> Sabi ko nga, masikip na yung aking place dito. Kung hindi mo pa nakakita yung mga ganitong klaseng kaganapan, ngayon pa lang darating ito. Ano, Taurus. Pasensya na ha. Muntik ko nang ma- ma- matulak yung pet bottle ko. Pero huwag kang mag-alala, nakakita ko dito ang pagkakaayos nyo.
Kahit nangangamba ka or yung person mo, siguro itong person, si person, ah, yung person mo nangangamba na siya, no? Baka inisip niya, baka i-reject mo siya. Um, baka ikaw rin, ano, inisip mo. Pwede rin vice versa ito, ha? Hmm. Pero maglalakas loob. Oh, soulmate. Yes, this is your soulmate. Pero maglalakas ng loob to na kausapin ka, na makipag-ayos sa'yo. Hmm. Hmm, kasi gusto niya, ma-heal niyo na ang isa't isa. Mm. Gusto niya na magkaayos kayo dito. Itong person mo. Kung single na Taurus ka, ano, masasabi ko sa'yo na mm, sinasabi kasi dito ng ating baraha, no? Ito, additional, kuha tayo ng additional <laughs> achievement. Ang galing ng baraha mo. Keep focus on your dream. So, sinasabi dito, keep focus on your dream. <laughs> Pero, yung baraha kasi, kumbaga, sa wakas, makakalimutan mo na ngayon yung past break mo. Yung lungkot na dulot na merong, meron ka sigurong sinapit dito, ano? Kasi grabe yung itsura mo dito eh. Hmm. Ayan, no? Kaya, eto, <laughs> sabi ko mag-add lang tayo ng baraha. Eto yung lumabas sa'yo eh. Minsan meron akong ganong guts na pagkakailangan kumuha pa ako ng isa. Kukuha talaga ako. So, achievement, keep focus on your dream. Yan ang sinasabi ng baraha, no? Na malamang meron kang uh, kirot, na andun pa rin yung kirot. Maaring hindi naghihilom yung sugat na yun, yung galit, yung puot. Pero tingin ko naman, pinipilit mo na baliwalain. Pinipilit mong mag-focus sa sarili mo, sa iyong dream, kung ano man ang dream ang gusto mo, Taurus, ano? Yan ang sinasabi, pina, pinapahiwatig ng baraha sa'yo. So, binabaliwala mo yun. But still, yung sama ng loob, naandun pa rin. Kaya siguro, tinapos nyo na yung samahan nyo, no? Yung iba sa inyong Taurus, ano? Pero alam mo, Taurus, ano? Sinasabi sa'yo ng baraha din kasi, no? Yung mga hakbang na maaari mong gawin para maging mas open ka sa love life mo, sa romantic life mo, or sa bagong connection mo, ano? Kailangan mong maging mahabagin. Hmm. Choices. Hmm.
Mice. <laughs> Mice. Kailangan mong maging mahabagin, uh, maging, maging wise. Alam mo, mga daga, wise yung mga daga ang yan eh. Maging wise, maging, dahil choices, di ba, parang mga puzzle siya, di ba? So, kailangan maging ano ka, uh, mapag-control. Kontrolin mo yung sitwasyon, yung emosyon mo. At higit sa lahat, dapat balance mo yung heart at saka yung utak mo, ano. Mm. Pero dito sa dagang ito, <laughs> laki ng keso. Dito ko nakakita na tingin ko naman sa'yo, uh, Taurus, ikaw ay emotionally mature na or mature na kayo ng person mo. Dalawa kasi, oh. Kaya masasabi ko na emotionally mature kayo. Pina, pinapahalagahan nyo siguro ang pamilya nyo, ang pamilya ng isa't isa, yung iba sa inyo, no? Uh, samahan nyo sa mga anak, mga tao sa kapaligiran nyo, Taurus, na uh, hindi lahat ng Taurus, pero yung iba sa inyo, ganyan, ano. May single mother ka ba? Single parent ka ba? Kasi may, may maliit na baby dito. Oo, may maliit. So, ang validation ko dyan, baka ikaw ay single parent. Hmm. Pero yun dito sa paligid kasi mga malalaki na. Mga siguro kapatid, family member, yan ang nakakita akong validation sa barahang yan, ano. Hmm. Kapag mataas ang inyong emotional na tension, ano, tingin ko sa'yo, kalmado ka naman. Napapanatili mo yung kapayapaan mo sa mga tao, tingnan mo, parang napapaligiran ka dito, ano. Hmm. Kahit dito nga itong payong, yung isda, di ba? Na, uh, tawag dito, pinapayungan niya yung isda para hindi mabasa ng ulan. Yan ka, Taurus. At saka may mga hakbang na dapat mo din gawin, ano, para mag-open ng bagong connection sa iyo, no, sa romantic life. At saka hindi lang sa romantic life kasi ang romantic life para sa inyong dalawa, di ba? Hindi rin lang naman kay, kasi sa inyo yan, ano, yung inyong magiging sitwasyon, ano. Meron din mga taong involved din kasi, ano. Eto rin, may bata dito <laughs> na nanonood eh. Hmm. Kaya yung mga tao rin sa kapaligiran niyo, ano. Oops. Unknown. Unknown. Taurus, eto bang person mo, ano? Binata?
Parang ano pa lang siya eh, itong person mo parang ngayon pa lang, or baka ikaw, ikaw mismo to Taurus, ano. Papasukin mo ang, ang mundo na hindi mo alam. Hmm. Baka ikaw, Taurus, ang magiging oh, karelasyon mo siguro is single mom, single parent, yung ganyan, ano. Hmm. Kaya siguro may mga bata dito. Dito bata, tas dito rin mga bata, maliliit na bata. Hmm. Pero tingin ko naman sa'yo, Taurus, wise ka eh. Kaya ang dapat na gawin mong hakbang dito, ano, sa bagong connection mo, sa iyong romantic life, approach romance, ano? Mag-approach ka ng romance na practical, ano? With practicality, tapat, dapat with wisdom, ano? Kasi nga sabi nga dito, wise ka, kayo pareho matured. Siguro, uh, wala sa edad to ha. Hmm. So, kailangan yung samahan nyo, yung inyong romantic life, approach with romance with practicality, wisdom, compassion, understanding. Uh, dahil unknown eh. Unknown yung papasukan mong mundo. Ano, Taurus? Hmm. Kaya pinaghalo-halo mo yan. Panigurado, magiging deep and rewarding yan pagka ginawa mo yan, ano, yung inyong samahan. At tinan mo, express your love, trust, and soulmate na barahaan lumalabas pa sa'yo. So, ibig sabihin, maganda ang magiging ano nyo dito. Mm-hmm. Talagang magiging deep at saka maganda ang magiging kalalabasan ng inyong samahan dito. Mm. Yan ang mga hakbang na maaari mong gawin para mas maging open ka, no, sa inyong uh, romantic life, romantic uh, connection. Para malampasan mo yung takot mo at saka insecurities mo rin, ano, Taurus, ano. Kasi na, nakaka-apekto yan sa'yo, no, para pumasok ka sa bagong uh, relationship, ano, di ba? So, kailangan alisin mo yung kakulangan. Kakulangan na uh, ako, wala akong ganito, ganyan, ganyan. Ako, hindi ako maganda, ganyan. Yung meron kang lack of ano eh, lack of confidence, lack of energy, uh, lack of interest. Hmm. At nakakita ko rin sa'yo dito na meron ka medyo may pagkabagot. Hmm. Talaga may bata dito. Ayan ang child oh. Baka yung iba sa inyo nga, single parent, ano? Okay.
Gravity. Gravity ang baraha mo dito. Hmm. So, alisin mo yung mga ganyang negatibong pag-uugali mo. Ano? Uh, Taurus, ano? Kasi nakaka-apekto yan. Kung ngayon wala ka pang karelasyon, mag- ngayon ka pala magkakaroon ng karelasyon, then ngayon pa lang, kung etong baraha, no, nakikita mo, yung mga mensahe, maganda siguro pag-aralan mo at i-apply mo sa sarili mo later on, ano. At, at saka, excuse, uh, yung iba sa inyo, no, alisin mo, Taurus, yung pagiging, uh, yung short, short term, uh, short term love affair ba? Yung ganyan. Kailangan kasi kapag pumasok ka sa isang relasyon, buo yung puso mo. Handa kang harapin kung ano man ang magiging pagsubok na darating sa inyo. Ang kailangan kasi dyan, kasi soulmate eh, di ba? So, unconditional love. Lalo, lalo na kung naghahanap ka talaga ng true love. Kailangan talaga trust. Ayan o, lumalabas sa iyo yung baraha, trust. So, kailangan, huwag mong intayin yung person mo ang kumilos. Mag, ikaw ang mag-start, ikaw ang mag-initiate. Diba? Pag gano'n naman eh, uh, kung ano yung kikilos mo, ikaw, ikaw, kumbaga follow the leader nga, diba? So, ikaw ang mag-initiate para sumunod na lang siya. Para ikaw mismo, malampasan mo yung takot mo, yung insecurities mo. Kasi yan ang makakaapekto sa bagong relationship or sa relationship na meron ka. Or kung mag-asawa kayo sa inyong samahan mismo, ano? Hmm. Pero yung iba sa inyo, ang takot nyo at ang insecurities nyo, no? Talagang hindi nyo malampasan. Kaya may kiralas, no? Kaya may karelasyon man kayo o wala, ano? Talagang ibubuhos mo, Taurus, ano, yung buong enerhiya mo. Lalo na kung naghahanap ka pa lang ng makakarelasyon, ano? Or uh, manliligaw ka pa lang. Or magpapaligaw ka pa lang. O kaya naman, bago pa lang yung inyong samahan, ano? Ka, ano, ka-start nyo pa lang maging mag-on. So, kinakailangan dito, ipakita mo yung uh, interest mo sa person mo, yung excitement, pakita mo na ready ka ng maligawan, excited ka sa relasyon na papasukin mo, yung mga ganun ba? Kasi kung hindi mo ilalabas yung ganyan true feelings mo, no? Uh, hindi mo mai-express yung love mo. Paano mo malalampasan yung takot, yung insecurities?
Tapos, uh, yung ganyang klaseng negative energy na nilalabas mo, syempre, makaka-apekto yan sa, sa, sa person mo, di ba? Sa inyong relasyon, sa inyong samahan. Ganon yun eh. Hmm. Kahit na sabihin mo yung person mo walang third eye, vibration tayo. Tayo mga tao, nagba-vibrate tayo. Parang wifi. Pag nasagi mo yan, na, nakaka-catch up din yan. Kaya nafe-feel din yan ng person mo. Kung ano man ang meron kang uh, negativity, insecurities mo, na ano yan. Kaya kailangan ikaw mag, mag-initiate nga eh. Ipakita mo na inter- interesado ka sa kanya, excited ka sa kanya, handa kang i-commit ang sarili mo, at huwag mong iisipin na lolokohin ka. Okay? Kung lolokohin ka man o hindi, basta i- iparamdam mo sa kanya yung interest mo, yung excitement mo, yung express mo sa kanya yung tunay, yung, yung love mo, kung ano man ang sitwasyon na meron kayo, still ganun. May asawa ka man, may uh, bago pa lang ang relasyon nyo, nagpapaligaw ka lang, or nag, nanliligaw ka, still ganun. Kailangan ganun ang i-express mo dito sa person na to. Okay? Hmm. Kung itong person ng, kung itong person na to, no, uh, mahal mo talaga siya, then ikaw na, ikaw na ang magsimula magbigay ng love, 'di ba? Kung ikaw, lalo na kung ikaw ang manliligaw, 'di ba? So kailangan ipakita mo yung uh, willingness mo, interest mo sa kanya, 'di ba? Hmm. At yun lang ang sinasabi sa iyo ng baraha, iwasan mo yung short, yung madali ang relasyon, yung tipong uh, pera pa sa short, yung tipong agad-agad. <laughs> Kaya sinasabi ng baraha dito na pareho kayong mature. Kaya be wise, yung pagiging mature nyo, gamitin nyo. Okay? Yan ang sinasabi. Then balance. Use your head, heart, and balance. <laughs> Yan ang sinasabi sa'yo. Okay? So, Taurus, ang masasabi ko dito sa iyong baraha, ang tingin ko hindi na ako kukuha. Ang ganda kasi ng baraha mo eh. Andiyan ang soulmate, trust, express love. Mm. Mm, kaya masasabi ko sa paghahanap para sa isang rom- romantikong kapartner, ano, uh, magpatawad ka, magkapatawaran kayo kasi dito lumuluha ka kasi dito eh. Mukhang malungkot ka eh. Kaya, mm, gano'n na lang eh. At yung iba sa inyo, healing process dapat, ano, i-heal mo muna ang sarili mo. Then para maging open ka sa pag-ibig, sa bagong connection, kailangan mo maging mahabagin, ano, maging wise, self-control, at higit sa lahat, balance dapat. Yung head at saka yung heart. Okay?
At saka yung takot na insecurities na nakakaapekto sa, uh, sa person mo, sa inyong relationship, ano? Para malampasan mo yan, alisin mo yung kakulangan ng enerhiya mo. Ano? Yung kawalan ng hilig, yung pagkabagot, at yung padalos-dalos. Tsaka yung short term na samahan, ano? Iwasan mo yan, Taurus. Okay? So, Taurus, hanggang dito na lang ang ating reading, ano? Kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Kung meron ka sariling validation sa baraha, then ikaw mag- mag-validate, ano? At ako, yan na nakita ko. At uh, Taurus, nagpapasalamat ako sa iyong like, share, comment. Sa mga cross-watcher, maraming salamat po at naligaw kayo sa aking channel. At sa aking mga bagong subscriber, thank you, thank you po. Namaste po. Bye-bye.